Hello guys, yan o, ito na kami. Oh, ang ganda oh. Mm. Ganda po dito. Nakikita naman po ninyo. Oh. Suwabe-suwabe pag kayo napupunta dito sa may Balatagtag, mm, prenup. Ganda dito. Yan. Yan. Dagdag lang po yan pag gusto niyo pumunta dito. Ganda na po. Suwabe-suwabe na. Oh. Ano? Oh. Mansyon. Gaano kaganda po. Uh, mga subscriber ko yan. Dito po kami mag-shoot ng prenup ng kasal. Yan. Dito kami. Kaganda naman po. Kitang-kita naman ninyo kung gaano kaganda dito. Mm. Yan, hanggang seven po kami dito. Yan. Pupunta kami bahay.
Wala naman sa alam. Pero mas maganda, wala. Wala ang
Kunin ko na yung camera. Nakita naman niyo kung gaano kaganda. Oh. Lawak. Grabe.
Kaya mo namang makontrol yan eh.
Oh, mansyon.